So yun, may kalapati doon. Hagisan nila. Bibihagin nila. Ay, may dala silang kalapati. <laughs> Yan na, lilipad na. Yun na. Sabay na yun.
Okay na, dapo na ron. Bumaba na lahat.
So yan, pupuntahan natin doon. Titignan natin kung mabihag niya yung kalapati. And uh, yeah, sana mabihag niya. Makuha niya. So, ayan na, ayan na. Nakita ko na yung kalapating bibihagin. So, ayan yung ano, bibihagin.
Ay, nagpapatuka na.
Yan yung mga kulungan niya. Sana hindi lumipad.
Kasi, kasi inabot ng gabi dyan eh.
Bumaba ka na nang mabilis na to. <laughs> Huwag mo nang patagalin.
Yan na, pababa na.
Yan na. Yan na.
Oo.
Ayan na.
Ay, may sticker eh. Oh.
Naku, wag.
Sing, oh. Ayun, oh.
Dalawa, dalawa, singsing. Ay, parang ano yan, MacArthur.
Naku, binarakuan pa.
Ayun, tubig, bossing.
Huwag kang lilipad.
Baba na, oh.
La nalaban, no?
Up, and burn. Okay na, oh. Ay.
Dalawa, dalawa, tigan. Parang ano, bukas na puti.
Sticker.
Oh, may sticker dyan.
<laughs>
Ay, meron eh.
Paris na, oh.
Ay, huwag kang... Pero hindi naalis yan.
Pinal.
Parang ano pa, no? Inakay.
Mga tropa, tropa.
<laughs> Abangan natin dito.
Waiting for na.
Naabangan din nilang ano yung bumaba eh.
Ah, ayun na, dalawa.
Huwag kang lilipad. Pero hindi nalilipad yan. So yan, so uh, tinime-lapse ko na lang to. Ayan o, oh. Kita nyo talagang sobrang tagal na bumaba yung kalapati niyan. And uh, madami din nag-aantay na bumaba man na yung kalapati niyan. Ayan na, ginabi na oh. May ilaw na. Saan kaya siya pupunta? Ginabi na po yung pangbibihag. Hindi pa din bumababa oh. Ay mga kaji, nasa taas pa din. Mga isa't kalahating oras na kami dito. Mabalikan natin pag nahuli na natin yan. Ayan na. Ah, pinatay yung ilaw kasi para ano, mabilis uh, mahuli. Madakot ka saan sa may bubong. Update dun sa kalapating uh, uh, bibihagin na sana ng tropa is uh, kagabi daw, nung hinuhuli na nila is uh, uh, hindi nila na, nahuli. Okay, hindi nila nahuli. And uh, sabi niya, uh, ngayong araw daw kasi hindi naman lumilipad na kasi parang namahay na nga dun sa kanila. So pupuntahan natin yun, i-update ko sa inyo yun sa susunod na videos. Okay? And uh, ito yung mga susunod na mga nangyari. Bakit nandito si Richie? And yung oras ngayon,
It's already twelve A M No?
saglit, paano ba? Ah, uh, twelve thirty-two. Ayan o.
twelve thirty-two A M
twelve thirty-two na. Alam mo yung bakit nandito siya? Is naghahakot na kami ng gamit papunta dun sa bago nating lungga. Okay? Sa bago nating lungga. And ipapakita ko sa inyo yun. Okay? Sabi ko madami tayong videos na magagawa dun. Okay? So, yun na. Mag-aayos lang kami. Then, kita-kits tayo dun sa bagong uh, lungga natin. Let's go! Haba na ng buhok ko. Let's go! Uy, baka magpalaban ka ha. <laughs> Nagpa-plan na siya magpalaban.
Pieces ng X L.
<laughs> So, yan. Uh, huwag ka na muna, Richie, magpalaban dyan. Ito na yung bahay natin. Ayan o. Nalagay yung aircon. Ito yung kwarto natin. Ito yung C R natin. And tingnan nyo dito. Tingnan nyo to. Eto. Dito natin ilalagay lahat. Ayan, dito tayo mag, uh, alam mo yun, maggagawa na ng ano dito, ng mga lagayan. Dito natin um, i-uh, pwesto yung mga alaga natin. Tingnan niyo yung aquarium.
Uh, sa, sa tingin ko dun yung aquarium kasi gusto kong nakikita lagi yung mga isda. Pero, yan. Ito yung lugar natin. Yan, mas malawak na siya. And sa labas, meron pa din to sa labas. Kaya lang madilim ngayon. Ipapakita ko sa inyo sa susunod na mga videos. Yan, maluwag na. Ito plano ko. Dito ako mag- mag-e-edit, dito ako gagawa ng mga ibang videos. Ito yung magiging pinaka-ano natin. Um, editing area. Ito yung kwarto. Yun. Yan yung kwarto. So, so yan, ayusin na namin to. Yun mga ka-G, tingnan nyo. So, umaga na, uh, as you can see. And uh, tingnan nyo yung, yan, paunti-unti na. Yan yung mga airsoft natin. And uh, paunti-unti nang nabubuo. Ayan, medyo makalat pa. Pero iniisa-isa ko na yan. So, tingnan natin sa labas. Kasi ito talaga yung, ayan, ito yung magiging kitchen natin. Konti pa lang yung gamit dito, as you can see. Ito, nasa ilalim yung mga boxes ng mga gadgets, kung ano-ano ng sapatos. And uh, pinakita ko na to. Ito yung uh, uh, nandito natin, dito natin ilalagay yung mga uh, alaga natin. Dito natin yung mga tarantula. Kasi plano ko pang uh, bumili ng madami. May mga nagbibigay din sa akin. Sabi ko, wag muna. Sabi ko, pag nakalipat na ako, saka ako tatanggapin yan. Kasi um, para maayos lahat. So, eto yung space na sinasabi ko. Tingnan nyo, hanggang dun. Hanggang dun. Oh, eto yung bike natin. Tingnan nyo, pwede na tayo makagawa ng videos about sa, about kung ano-anong videos about sa airsoft, mga kalokohan, di ba? Na may mga binabaril ako. Sniper P H, nasa description yung link. Okay? Uh, suportahan nyo din mga galamay. And uh, yan, yan na muna, hanggang dito na muna. And uh, sana uh, patuloy nyo akong suportahan kasi uh, hindi tayo titigil mag-entertain ng tao as much as possible. Comment kayo sa baba. Comment kayo sa baba kung ano pa yung mga pwede natin gawing videos. Okay? Kasi uh, syempre, mas importante kung ano yung parang ideas nyo. Malay nyo, mabigyan nyo ako ng ideas. So, yun lang muna para sa araw na to and have a great day ahead. Happy keeping, happy hunting. Let's go. Pew.